Sakit sa tenga daw, masakit sa tenga. Ayun o. Happy sila pag galing sa loob. Parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa tenga, sir. Masakit sa tenga. Masakit daw sa tenga sa loob. Huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, naging ukay-ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, pinapayuhan sila na dapat ano, hindi na sila mag-iwan ng damit dyan. Oh, grabe doon sa loob eh, oh. Ay, ma baka makapiright tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. <laughs> Lakas ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Yun oh. Kaya pasok kayo? Hey, shout out. Ay nyo. Pasok. Sila lang, sila lang. Ay, ay, may mga damit pa. Dahil pang damit oh. Oh, pili na kayo ng damit. Sorry, hindi natin na videoan. Shout out. Yung damit nyo, may damit pa ba kayo dyan? Ayun oh. Hindi na makilala. Ito, madami na naman. Yung iba mga ano. Bakit nawala na ng tao? Oh. Guys, sabihin nyo lang, ano, eighteen na kayo. eighteen. <laughs> Oh, grabing ingay sa loob. Grabing ingay sa loob. Oh. Oy, shout out dyan sa mga bagong dating, ha? <coughs> Hindi nyo naman na-check na eh kung bata o matanda eh. Oh. Dire-diretso na eh, di ba? Mga bata pa yun mga yun eh. Di ba? Hindi na yung mache-check eh. Alam, sumabay kayo sa marami kung mga bata pa kayo para hindi kayo ma-check. Ay, bawal yun. Bawal pa rin yun, no? Tingnan nyo, tingnan nyo. Bawal pa rin yun. Taga dito ka lang, kuya. Taga saan ka? Nag-swimming din kayo? Ay, pumasok si ate. Kaya pwede na, pwede na yung mga ganun yan. Ah, pwede na, pwede na. Trunks nga naman yan. Ay, may mga dumarating pa, oh. Okay. Yun, oh, shout out, no? Taga saan ba kayo? Taga saan kayo? <laughs> Taga dito lang ba kayo? Dito naman, dito naman sa kabila. Sexy, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Sana all nakatibak. Dito yung mga damit, oh. Pili na kayo doon. <laughs> Yung mga damit, pili na kayo doon. Wala, iwan. Huwag na, huwag na kayo mag-iwan dyan. Ay, sorry. Ang mangyayari dyan, ayan, oh, tambak-tambak na eh. Yun, oh. Tapos, wala na, hindi na sila magdadamit, oh. Ayan, kaganyan dapat, oh. Uy, sexy ni ma'am, oh. O M G, wow, sexy. Shout out sa inyo. Ano pakiramdam sa loob? Masaya, masaya. Ay, masaya daw, masaya. Ito na yung pinakalooban naman, no? Pagkagaling doon sa, ano yun? Storm Wave. Dito tayo sa, ano, may, meron dito, ano eh, diskuhan.
Ikaw na lang tumawag sa akin sa iba akong mga nakatingin eh.
Ay, oo. Oh, tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrunks lang dapat sa loob. Ay, shout out do kay ate, oh, na dumadaan. Lagay okay, okay na. Hindi mo na alam kung anong damit mo dyan, eh. Ano? Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate.